Mag-aalas siyete na nga pala ng gabi pero naisipan ko na parang gusto kong punasan itong bintana namin.
Pakiramdam
Ko kasi sobrang dumi na niya dahil nga ilang araw ko nang hindi na general cleaning talaga itong bahay namin. Siguro mga four days na simula nung umalis yung amo ko tapos hindi ko na siya na deep cleaning. So pagka ganito yung mga sitwasyon na iba yung kaba ko, ah, kailangan ko na siyang linisin kasi maganda na yung malinis yung bahay nang dumating yung amo mo kaysa ma-surprise ka na wala kang ginagawa tapos hindi pa malinis yung bahay.
ko hay
Kaya yan, sabi, lilinisin ko na yung bintana para hindi na ako mabulaga.
ko
At least uh, makita man ako ng amo kong lalaki na walang ginagawa. Pagka in-inspect niya yung bahay namin, malinis naman. So hindi ako mahihiya. Kaya nilinis ko na. Ito nga palang eksenang ginagawa kong tong paghakbang sa labas ng bintana ay illegal. Hindi siya dapat na ginagawa. Pero dahil medyo makulit nga ako at saka hindi ako kontento na makita yung bintana namin na yung loob tapos napakadumi naman ng labas.
malinis yung
Kaya uh, nag-iingat naman ako sa paglilinis para ano mo yun, uh, pantay ba yung linis niya. Hindi masayang yung effort.
fort.
Medyo hindi naman ako ganun kakaba-kaba kasi nga uh, magkahiwalay na umalis yung amo kong lalaki at saka amo kong babae. So hindi ko alam kung mauunang umuwi yung amo kong lalaki. Kaya ang ginawa ko during times na uh, nagpapahinga ako, sa umaga pagkagising ko, naglilinis ako ng paunti-unti para hindi ako mahirapan ng isang buhos kapag ka parating na yung mga amo ko. Ewan ko ba, hindi ko alam kung ako lang yung nakakaramdam ng ganito o pangkalahatan na kapag wala yung mga amo natin is parang ayaw natin na may masisilip sila na hindi maganda. Meron kasing nangyayari na may mga amo kapag nag-a-abroad sila or kahit nga diyan lang sila pumunta kung saan, merong mga employer na tinetest yung trabaho mo. Minsan nag-iipit sila ng tissue, minsan nagbabato sila or nagtatago sila ng tissue dun sa mga place na alam nila na baka hindi mo nililinis. Kaya ang ginagawa ko, pagpaalis na yung amo ko, unang araw, nagge-general cleaning ako niyan. Tapos second day, third day, magpapahinga ako na parang prinsesa. Fourth day, maglilinis ako. Fifth day, sixth day, mag- magpapahinga ulit ako na parang prinsesa. And then, seventh tsaka eighth day, dun na ako magge-general cleaning, magdi-deep cleaning, para sure na sure na walang masisita ang aking mga amo. Bumili nga pala ako ng McDo kaninang hapon bago ako maglinis ng bintana. So, nung binili ko siya, naglakad ako ng mga twenty minutes kasi medyo malayo, 'di ba? Pagdating ko dito tunaw, kaya nilagay ko siya sa freezer. Ngayon, after ko maglinis, tsaka ko siya naisipan na kainin. O, 'di ba? Sakto. Pahinga ulit tayo. <laughs>